Hello, hello sa inyong lahat. Nandito ulit si V S O Singer. Kasama ko sila Sela Heron at si Daddy Lo as usual.
Hello!
Ako ulit nag-vlog ulit. Tagal-tagal ulit, no? Nawala ako. Yan lang. Share ko lang.
Oh, yung tayo.
<laughs> Ay!
Tignan yung tayo.
Tae. <laughs> Nakita yata sa video. Ay, may tae!
Double!
Tae!
No tiwanan.
Oh, kaya ako siya.
Hawak-hawak kasi tayo. Ba makaapak tuloy tayo ng tae. <laughs> Usapang tae na dito.
Baliw ka.
<laughs> Ayun, nandito na kami. Ayun o, kasama ko si Heron at si Sela. Papasok na siya sa school din. Ayun o.
Let's go! Let's go!
Sama, sama, let's go!
Let's go!
一つ二つその目に焼き付けて生きてゆこう。潜む霊魂影のないもの、ここにいる現在と外は刻み込まれて、まして霊魂の意味を探してみる。隠るように響く態度、会えないのならの足りない足りないまだ足りない、継ぎはぎだらけのこの部屋に私のそばにおいでよ。乗って耳障るホワイトノイズ、声に招かれ闇の中、救いがないほど深く語って鳴り響くラップノイズ、追いかけて捕まえてあんた取り付く感覚覚えてよ。一つ二つその目に焼き付けて生きてゆこう。
Oh, wala pa kaklase mo ba ako?
Hello, hello sa inyo lahat. Nandito si VsoSinger. Kasama ko si Prince. Labang nga! Hindi, joke lang. Labang ka! Uh, aba, siya na ngayon gumagano. Ako na ngayon yung madaldal ulit. Kamusta ka naman? Ano nangyari sa'yo? Uh, na-enjoy mo naman. Anong kinain mo sa untog? Oh? <laughs> Nauntog! <laughs> Kita! Nauntog yun. Ngayon guys, kakauwi lang namin galing kay La... Ano ba yun? Sa eskwelahan nila Heron at Sela. Ayun.
Hmm, oh, ayun.
Ayun. <laughs> Nami-mental block ako.
Ayun. <chuckles>
At tagal ko hindi nag-vlog, no? Like, months na.
Di yata naka-play? Ah, naka-play.
Naka-play. Grabe, tagal na. Nami- Ha?
Nagpakabalang? <chuckles> Nagpakabalang.
Hindi, ngayon nga kinakabahan ako. Hindi ko alam sasabihin ko. Sige, non-cut na to, ha? Walang cut to, walang daya to, guys. Um, ayun. Pumunta kami ngayon sa school. Sa school. <laughs> Wait lang, guys.
Yung sabi ko sa kanila, "Hi vlog. Hi guys. Hi guys vlog." <chuckles>
Hi, vlog! Welcome to my guys! <laughs> Hala, legit guys, nami-mental block ako. Ano man sabihin ko? Tagal ko na wala kasi. Wait lang. Ano sabihin ko? Ayun, mamaya, <clears throat> mamaya pupunta kami sa eskwelahan ulit. Yun yun.
Yun. <chuckles>
<laughs> Ayo! <laughs> Ayo!
Yun.
Wait lang. Ah! Ayan. Okay guys, ma mamaya, pupunta kami mamaya, alis ulit kami. Kasi kakatapos lang di ba namin pumunta sa school, nila Heron at Sela. Ngayon kami naman, alis na naman ulit kami. May pupuntahan din kami, pupunta kami sa eskwelahan. You know, we need to fix some things. And, uh, you know, ganun-ganun lang yon. So, abangan nyo lang ulit mamaya. Mahaba-haba, mahaba-haba, mahaba-haba ito ulit yung vlog natin. Maaaring umabot ng ilang kulang, ilang minuto. Baka mga three minutes lang, mahaba na yun, de joke lang. Nami-mental block ako. Ano nangyari sa akin, guys? Nami-mental block ako. Tagal ko rin kasi natigil sa pagbablog. Ito na naman tayo, guys. Part two. Alis ulit tayo. Ano yung sasabi mo, Sela?
Like, share, like, comment, slide.
Oh, dislike. Yeah, dislike tayo, guys.
Ayan, ano ka na?
Let's
Let's go!
<laughs> start.
Ay, daddy.
生きてゆこう。
見つけ出して抱きしめてあげる。今もまだ暗闇へ飲み込まれていたい。気づけないのは消せないの香り。おいでほらかすかに呼んだ声を探してる。
Hello, hello! Nakakabalik na kami dito. Balik. Kamusta siya? Kamusta ka?
Okay lang.
Okay, ikaw?
Ako na.
Haggard na ako.
Pagod na siya, guys. Ako, mas haggard na rin.
Ako ako. Pagod.
Oh, siya pagod na rin. Pagod ka? Kanina takbo na takbo.
Oo.
Hindi ako nakapag-video doon kasi baka bawal. Ha?
Pwede nun.
Ah, pwede ba doon? Ewan ko, malay ko.
Oo.
Baka pagsabihan tayo.
Pwede nun.
Baka bawal yun. O, di ba? Go sa room.
Pwede tayo ni.
Ayan, sabi mo, ano sasabihin? Let's go. Ayan.
Let's go!
Yun.
Ano?
Ano sago?
Start!
Oo, oh, mama.
Yan. Ito na ulit kami, guys. Nakauwi na kami. Sobrang dilim ko pala dito. Ayan, kasama namin si uh, Baby Sela. Ayan, hello, how are you? Pagod ka? Nakatulog yan, guys. Hindi na ako nakapag-vlog. Kasi nga daming tulog din dito. So, syempre, hanggang dun na muna tayo. At ito ako ngayon, guys. Sa taas ako ngayon. Ayun. Ah, grabe, napagod ako sa biyahe kanina. Grabe, ito yung si Prince Labangka. Nag, inaasikaso niya yung aking work kasi tatapusin niya daw. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Sinet up ko siya. Na-set up siya, oh. Ayan. Ginagawa niya ngayon work ko. <laughs> Joke lang.
Lagot ka, B S O.
Oh no! Bawal yan! Uh, baka baging ganun yan. So, yun. Hanggang doon na muna tayo, guys. And I'll see you guys to my next video. Pagod na pagod tayo ngayon, guys. Paalam na muna. Bye!
Bye! Bye!
Bye!
Bye!